Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February twenty-four, twenty twenty-four, Sabado, para sa ating unang uh, linggo ng uh, apat na pong araw na paghahanda. At mula po dito sa Our Lady of the Holy Rosary, dito po sa Binondo, at ito po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ng Deuteronomio chapter twenty-six verses sixteen to nineteen. <clears throat> Sinabi ni Moises sa mga tao, ngayon ay ibinigay nga sa inyo ng Panginoon ang mga tuntuning ito. Sundin ninyo ito ng buong puso't kaluluwa. Ipinahayag ninyo ngayon na ang Panginoon ang inyong Diyos. Lalakad kayo ayon sa kanyang daan. Susundin ang kanyang mga tuntunin at didinggin ang kanyang tinig. Ipinahayag naman niya sa inyo na kayo ay kanyang bayan, tulad ng kanyang pangako, at dapat ninyong sundin ang kanyang mga tuntunin. Palalakihin niya kayo higit sa ibang bansa upang maging kapurihan niya, karangalan at kadakilaan. At tulad ng sabi niya, kayo ay isang bansa na nakatalaga sa kanya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Mula po dito sa simbahan, dito sa Binondo, ay matatagpuan po ang isang simbahan. No? Sa likuran, likuran lang po ito ng uh, Lorenzo Church, no? Dito po sa Binondo. So magkatabi po itong dalawang simbahan nito. So ito yung Our Lady of the Holy Rosary, uh, Binondo Chinese uh, Parish. So ito yung nagki-cater para sa mga Chinese and Filipino-Chinese community dito po sa uh, lugar na, na tinatawag na Chinatown. Para po sa ating unang pagbasa, sa araw na ito narinig natin sa pahayag, no, na aklat ng Deuteronomio kung saan ay pinapaalala sa atin na makipagtipan tayo muli sa ating pong Panginoon. Kung paanong ipinasabi ng Panginoon kay Moises sa bayang Israel na siya po ang kanilang Diyos na dapat nilang sambahin, ibigin at anumang uh, ginagawa nila ay lagi mapaalalahanan na ito ay para sa ikadadakila ng Panginoon, para sa karangalan ng Panginoon. So yung mga kanila po mga <clears throat> gawain ay hindi dapat nalalayo sa dahilan kung bakit nila ginagawa. No? Ito ay para ma, ma, uh, matuwa ang Diyos, no? Kalugdan ng Diyos. Pero ito nga po, uh, muli, no? Yung paalala na yung pangako ng Diyos na makikipagtipan siya sa kanyang bayan, na kahit kailan ay hindi sila bibiguin, hindi sila iiwan, no? Magkamali man sila, parusahan man sila, hindi ibig sabihin nun ay iiwan na sila ng Panginoon. Kaya nawa po, no, sa panahong ito ng Kwaresma, katulad ng paalala ng Panginoon na laging alalahanin ang mga tuntunin. Pag sinabi po mga tuntunin, ito po yung mga aral, mga utos na ibinigay ng Diyos para sa isang mas maayos na pamumuhay. No? Tuntunin kung paano tayo makipag-ugnayan sa Diyos, tuntunin kung paano tayo makipagkapwa, makipagkapwa tao. Ito yung mga utos, no, na kailangan natin suriin sa panahong ito ng Kwaresma. So, sa buhay ba natin ay paano nga ba natin sinusunod ang Diyos? Kasi sinusunod natin at masusunod natin siya kung sinusunod natin ang mga tuntunin, lalo na, no, sa pakikipagkapwa tao. Yung paano nga ba, no, yung relasyon mo uh, sa tao, pinapahalagan mo ba ang kanilang dangal? Pinapahalagan ba natin ang karapatan at karangalan ng tao? O baka marami na tayong mga pang-aabuso na ginagawa natin? Kasi hindi natin pwedeng sabihin na minamahal natin ang Diyos, pero kung tratuhin natin ang ating kapwa ay napakalayo. No? At kasi doon po yung makikita, no? Yung pagmamahal sa Diyos ay inihiling sa atin na ipakita natin sa ating pakikipagkapwa-tao. Kaya, no, kaya po, no, nawa sa panahong ito ng Kwaresma, bahagi po ng ating pagninilay ay kung ano nga ba ang ating mga nagawang uh, pagkukulang o kasalanan sa Diyos at sa ating kapwa. Uh, muli po, mula dito sa Binondo Chinese Parish, ang Our Lady of the Most Holy Rosary, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.